Hi guys, magandang araw. So today's video, uh, papakita ko lang sa inyo paano ako magtanggal ng stone chips. Yan, baling stone chips papakita ko sa inyo. Ayan, nakikita nyo yung basag. So tatanggalin natin mamaya yan. Then bago po ang lahat, syempre iseset muna natin yung cellphone natin para makita nyo kung paano ko ako magtanggal ng stone chips. So ayan, kung mapapansin nyo, may dinampot ako na parang salamin. Ah, salamin talaga. So yan, uh, ididikit ko yan sa loob para makita ko yung bubutasan ko sa labas. So kung napapansin nyo yung sinasaksak ko na yan, eh, ayan yung drill. Ayan yung pambutas natin sa stone chips para yung i-inject natin na chemical is pasok na pasok sa loob. Para maganda yung pagkakalapat ng chemical. So hindi na masyadong kita yung crack niya. At yung crack eh mapipix na. So tingnan nyo na lang kung paano ako mag-drill. Yun, may paihip-ihip pa. Nakuha sa paihip-ihip. So tapos na natin i-drill. Siyempre, ililigpit muna natin yung tools na ginamit natin na pandrill. Kasi ganyan ako eh, para hindi ba matawag na burara. So after nyan, ayan, kung nakikita nyo, ayan yung pagdadaanan na pag-i-injectan natin. So ayan, so isa-set lang natin doon sa mayroong butas. Siyempre, dapat sakto po yun kapag ka naglalagay po kayo ng ganyan. Kasi pag nag-inject kayo at hindi din sakto sa butas, eh matatapon lang yung ini-inject nyo, hindi siya, hindi siya papasok dun sa butas na pinagbutasan nyo sa salamin kanina na dinrill sa mismong stone chips. Bali, sa mga nagtatanong, dito ko na po pala natutunan to dito sa may New Zealand. Kasi ang trabaho ko talaga dito na in-apply ako dati, pinaka-main ko lang is tinting. So pagdating ko dito, natutunan ko to, yung stone chips, saka yung pag-scan-scan ng mga camera, pag-calibrate, saka yung pagpapalit ng mga windshield, saka yan, pagtatanggal ng mga stone chips. Halos parang sa Qatar din, na tinter lang yung in-apply ko din noon, naging P P F at glass windshield protection. So yun guys, nakita nyo, tinanggal ko na yung parang takip niya. Ayan yung i-inject ko. Yan, kung papansin nyo, ini-inject ko na yun. Ayan yung magtatanggal ng stone chips ng mga crack sa salamin. So pagkatapos nyan, na ma-inject natin yung pag-inject po niyan, uh, hindi po marami ha. Kumbaga isang pitik lang doon sa may ano mo, kaunti lang talaga, as in kaunti. So ayan, kung nakita nyo, may iniikot-ikot ako niyan, binabalik ko yung parang takip. Kasi para maano, maipit yung in-apply na chemical at masiksik doon sa may stone chips na sa may merong crack. Pasensya na kayo sa boses ko ha, medyo may sipon tayo eh. So ganyan po, uh, hawakan mo yung pinakadulo pag medyo lapat na siya. Yan. Ako, sanay ako pagka ganito, nasanay na ako na ginagamitan ko siya ng torch. Yung torch na parang lighter. So, iniinit ko yung sa loob para madali siyang matuyo. Yung ano, yung, yung chemical na in-apply natin. Bali, habang iniinit-initan mo yan, makikita mo yung progress ng tinatanggal mo na stone chips. Makikita mo yung crack, kung may crack pa ba or wala na. Tapos, ang laking tulong talaga niyang torch na yan kasi madali siyang matuyo yung liquid na in-apply. Then, after kong initan yung salamin sa loob, eh, babalik natin yung mirror syempre para makikita natin yung progress ng tinatanggal natin na stone chips. Kung ano nang itsura niya. Then, kapag ka okay na, syempre tatanggalin na natin yung nilagay natin na tools. Yung pinagdaanan ba ng chemical, yung nag-iipit sa kanya. Tawag ng kasamahan ko na ibang lahi dyan, isak. So, after na natin mailagay yung unang method, yan, nakikita nyo. Yan, wala nang, wala na yung crack kanina, di ba? Kitang-kita nyo naman yung kanina. So, next step, ang gagawin naman natin is, ayan, applyan naman natin ng another chemical. So, ayan, ang trabaho naman yan is yung, yung crack, yung pinagbutasan niya, pinagbutasan, pinagdrill kanina para mawala. Kasi yan, pag natuyo yan, parang salamin na siya. Bali, mamaya makikita nyo po kung ano yung sinasabi ko. So, ayan, binabad ko lang muna siya tapos tinakpan ko siya ng plastic. Then, may gagamitin pa ako dyan para madali siyang matuyo is yung U V light. Ginagamitan talaga namin ng U V light. Yan, yung ilaw, yung ilaw na yan. Bali, kailangan na kailangan yan lalo kapag ka winter. Kasi, syempre, di ba, sobrang lamig nun. So, ayan, maghihintay lang tayo ng mga two to three minutes pagka natuyo na siya. Yan, bali, yan, papakita ko sa inyo yung mga tools ng pang stone chips. Yan, ayan yung mga pangtanggal ng mga stone chips na tools. Bali, babalik ko na lang ulit yung camera sa pinaglalagyan ko. Then, di na natin tayo yung two to three minutes kasi hindi naman winter ngayon. Siguro, tuyo na yung in-apply na chemical. Yung pang pangalawa na chemical. So, ayan, check natin. Tatanggalin natin yung plastic na pinampatong. Kapag ka matigas na, yun, okay na yun. Bali, yung chemical pala na yun na huling in-apply, yun po yung tatalukap sa butas na dinrill kanina sa salamin. So kung mapapansin nyo, parang nagliligpit na ako dyan. Kinuha ko na rin yung salamin na nilagay ko sa loob. Kasi malapit na yan matapos eh. Tapos kinuha ko na muna yung spray gun. Yan. Tapos meron ako sa bibig na scraper blade. So ayan, kung nakikita nyo, ayan o. Yan yung tinapply na chemical. So dapat ang matitira lang na chemical is yung mismong sa butas lang na pinagdrillan kanina. So yun lang. So ayan, kung napapansin nyo, yan, ganyan na ganyan lang siya. So mamaya papakita ko sa inyo yung finished product. Yan, pinagpuna, po, syempre pupunasan muna natin yung salamin para pugi. So ito na guys, papakita ko na yung finished product sa inyo. Yan, kunin ko yung camera. Yan, nakikita nyo po ba? Teka lang. Yan, binaliktad ko na yung camera para mas lalo makita nyo. Ayan, yung nakita nyo na stone chips kanina. Yan, ngayon wala na siya. So yan, ganyan lang po pagtanggal ng stone chips. So maraming salamat sa panonood. Geng geng!